Sir, yung ating electrician.
2:30 lang.
Laki-laki pa itong gagawin ng construction. Yung laki-laki itong gagawin ito.
Tapos, ano, dati
Para sa mga ito, outlet.
Sa na, tapos, Yan pa.
Switch, ayan.
Ito sa maganda, sa isa, maganda.
Sa nakakabit, mga idol.
Yan ang ginawa ko.
Ginamit niyo yung outlet ko sa Universal Construction. Maganda yung Universal Construction kasi pwede bilog, pwede pabilog, pwede palapad yung saksakan construction. Yan ang pinakamaganda pag universal, mga construction. Yan, so universal ang ginamit natin, construction. Para maganda, pwede sa lahat. Kahit anong mayroon kang ano, pwede mong isaksak dyan. Pabilog man o palapad. Yan ang maganda ng construction. Kasi mayroong gamit na ang pinaka, ano niya, pinaka-plug niya ay pabilog, yan, pwede mo isaksak. Mayroon din palapad, pwede mo rin isaksak. Maganda ang construction. Ayan, kakabit pa ng isang switch dito, construction. Ayan.
Oh, maganda mo na.
Nakabit na yung switch. Para mailagay yung takip yan, mga, yan. Lalagay yung takip yan, mga construction. Galing! Ayan. Ay, single switch lang ang construction yan, single switch.
Wala ko tubig.
Ayan. Merienda na, mga construction.
Merienda ka na dyan.
Pinamerienda na namin, boss, isang ano, ayan. Merienda. Merienda daw muna. So, ito yung kwarto niya, so, naka, ano na, so, naka-steel na. Yari na yan, so. Yari na yan. Pero ginamit ko sa mga yero lang ginamit sa slab. Yero lang. Yero lang ginagamit. Ano, mga yero yan sa ginawang pang sa slab ko sa. Hanggang dito na, mga bye-bye! I love you!